Sayaw ka, te, magsayaw.
Suswag naman.
Arigato, arigato, arigato. May walang nagluto. Arigato, arigato. Walang nagluto.
Ay, punta lang ako sa baba. Meron
Oy, dali na, picture ako yung ano.
Bubble flat.
Magnesium.
Oh, masagasaan ka.
Upo tayo doon.
Oh, iikot pa, iikot sa iyo.
Ay, punta lang ako sa baba. Pipili ako magnesium.
Okay, doon sana to. Yeah. Dito lang kami.
Dito lang kayo.
Punta tayo kay Alma. Kasi na imong agaw.
Ako na agaw, oy.
Ah, imong inagaw.
Oh, akong inagaw.
Tanaw duha ka tiguang, oh.
Sa kato.
Oh, ito duha ka tiguang ba?
Parehas na sila kamubuo.
Oh, mao lagi, oh.
Si Melina gani.
Aha. Ah, lumipat pala dito yung A1, oh.
Pinipicturean mo kami palagi ko din.
Okay. Tanawa mga tiguang o gipangkapoy.
Oy, kahit tiguang ito, beauty pa rin kami, no?
Ah, Mga tiguang oh. Pangkapoy in town oy, kaluoy. Maluoy in town.
Busog na busog po kami, kaya dito
Oh, yun na nga.
Oh my God.
Tingnan mo sila oh. Tingnan natin yung mga bag nila kung wala bang tinapay. <laughs>
Meron.
Mayroon tinapay. Ay,
Libre na yung ano ko. Sa bagay, mura naman yung €15 kasama na ang lunch.
Yeah, even. May itlog oh, may itlog siyang dala oh. May itlog. Oh, ikaw, anong laman sa bag mo?
Ako, chinaps.
Ah, si ito.
Parang tinapay.
Oh, galing kami niya nag-almusal, tapos yan po ang mga dala nila sa bag nila. Ganon daw talaga ang ano, May baon.
Ay, baon.
Oh, may baon na silang pang lunch.
Dahil mahal ang €15.
Oo.
Sa hiya,
Breakfast. Wow, yan oh. Wow. Sarap naman yan. Ang liit-liit ng tinapay.
Uy, baka i-ano tayo ng Kika
<laughs> Si Ate Tess, uy, may dako siyang tinapay.
sa Facebook.
Ayan.
May dakong tinapi.
Ayan. Oh, wow. Ano yan? Lux. Ah, ano yan? Ano yan sa ano? Tuna. Ah, Salmon.
Salmon.
O, ikaw, ano bit-bit yan sa...
Waay, waay man gid.
Waay, gid. Ay, waay.
Ay.
Sister, ikaw ba magpaano ng sayo, oh.
Oh, ito. With laks.
Oh, wow, with laks. With salmon. Hilaw na salmon.
Ah,
Oh, yan.
Salmon.
Ayan, oh, hilaw na salmon. Yan, oh. Oh, wow. Wow.